Ano-ano ang mga alam niyong pamahiin kapag may patay?
Bawal galawin yung kwarto ng patay kasi baka magalit siya bago siya maburol.
Okay, so what I know is, remember when you go to wakes or when there's, y- yun nga, you're not allowed to bring the food that's there. You're not allowed to bring it home because they say daw that the spirit follows you if you bring it home. Yeah.
Unang alam ko na pamahiin sa patay is, sabi nila, sabi ng mga mas matatanda sa amin sa Batangas, kapag may namatay daw na kamag-anak, lalo na't, ah, sobrang lapit ng relationship nyo, as in, kunwari kapatid mo or, ah, nanay mo, ganyan, bawal daw kumain ng chicken hanggang hindi nakakapagbabang luksa. Ah, actually, hindi ko alam kung ano, pero yung paliwanag sa akin nung tita ko, kasi daw yung manok is mababa daw kasi yung lipad nun, di ba? Tapos, um, bigla-bigla na lang lilipad yun, tapos dadapo saan. Parang sinasabi nila na yung manok daw kasi is, um, baka daw may sumunod agad. Parang ganon. Yung pinakapaliwanag niya, baka daw may sumunod agad sa family. Actually, naging totoo siya sa amin kasi nung namatay yung lola ko, then kumain kami ng, napakain kami ng chicken, tapos after six months, yung tito ko naman yung namatay. Tapos yung pangalawang pamahiin na alam ko is para to dun sa mga ano, yung bawal mapatakan ng luha. <clears throat> Yung, kasi di ba pag ililibing, pag ililibing na, parang bubuksan, parang last na makita niyo yung bangkay. Ayun. Bawal mapatakan ng luha yung bangkay, yung katawan ng patay, kasi daw, hindi daw, hindi daw, parang hindi daw matutuloy yung pagpunta nun sa langit. Parang yung spirit daw is maiiwan dito kasi alam niya na may maraming taong hindi pa satisfied na umalis siya, parang gano'n. Tapos, <clears throat> pangatlo na pamahiin na alam ko sa patay is yung kapag ano, yung kapag pinatay or ano, yung sisiw. Nilalagyan ng sisiw yung kabaong habang nakaburol, tapos may patuka. Kasi daw, para daw yung pumatay or yung may kas, may sala dun sa nangyari, bakit namatay yung tao is makonsensya para sumuko. Pang-apat na alam kong pamahiin is <clears throat> yung, this is usual, bawal for one year, bawal magsuot ng happy colors. Tapos, ah, pag malapit na yung after ng babang luksa, lahat ng ginamit mo for one year na damit, yung mga sinuot mo na habang nagbababang luksa for one year, ano, itatapon mo sila.
Pero hindi sila itatapon na ano, kailangan pag tinapon mo, parang gugupit-gupitin mo na siya. As in, yung tapon na talaga, as in waste na talaga.
Pag sa Chinese, parang may paniniwala na parang pag kunwari ililibing na yung mismong kabaong dun sa lupa, parang di, kino-consider nila kung ano yung zodiac sign ng mga tao. Kaya parang meron mga certain member of the family na parang bawal tumingin pag nililibing na mismo. Tsaka yun nga yung sinabi na parang pag patay na, parang you burn parang paper money, para parang yumaman in heaven, parang gano'n.
Kasi yung paper money, when you burn yung smoke, di ba yung smoke pataas siya sa heaven, so yun yung ibig sabihin nila.
Parang
So pagdating mo sa heavens, parang nagmamaterialize yung money doon para sa kanila.
Ah.
Materialize?
Kailangan kapag merong, kapag dumalaw ka sa patay, kailangan bago ka umuwi, kailangan dumaan ka muna sa ibang lugar para hindi ka daw sundan ng kaluluwa ng namatay na yun.
Um, alam ko, parang ilalagay mo yung names ng family members mo sa sa casket. Tapos yung adjacent to the glass na ano, para makita nila pag afterlife, parang makita nila yung names ng family members mo. Tapos i ano, para i-guide sila dun pag depart.
Pagka pupunta ka ng wake, dapat pag uwi mo, dapat palitan mo na agad yung damit mo, hubarin mo na agad yung suot mo nung bumisita ka ng wake kasi mumultuhin ka. Pagkasuot mo pa rin siya.
Ilibing ang patay, dapat magbasag ng isang palayok para hindi na maulit yung ano, yung susunod na yung masamang ano, ano, pamahiin. Huwag daw magdala ng pagkain galing sa patay.
Bakit po?
Ay, masama daw yun eh. Yun lang.
Bawal daw maliligo. Kapag may patay, bawal daw, bawal daw magwalis. Bawal, bawal daw magsuot na may mga pula-pula. Bawal daw magsuot na may bawal mga magsuklay.
Bakit daw po?
Bawal magsuklay. Eh kasi kapag daw nagsuklay ka na may patay, eh kasi kapag daw
Bakit daw po?
Malalagas daw ang buhok mo.
nagsuklay ka na may patay, malalagas daw ang buhok mo. Tapos, kapag naman daw ililibing na, kapag naman daw ililibing na, pag uuwi na daw kayo, lahat kayo wala nang lilingon.
Tapos, pag uuwi na daw kayo, lahat kayo wala nang lilingon. Kasi kapag daw kayo lingon ng lingon, maaring isa sa pamilya, sumunod din agad.
Kasi kapag daw kayo lingon ng lingon, maaring isa sa
Hmm.
Mamamatay.
pamilya, sumunod din agad.
Ah,
Hmm.
Mamamatay.
naririnig ko lang yon sa mga usapan ng matatanda.
Ah, naririnig ko lang yun sa mga usapan ng matatanda.
Pero ako hindi ako naniniwala sa mga ganon.
Pero ako hindi ako naniniwala sa mga ganon.
Yung mga super, no, superstitious belief, Kasi wala naman yun sa Bible.
Yung mga diba? Super, no, superstitious belief, diba?
Opo.
Kasi wala naman yun sa Bible.
Yun mga ano lang, yung mga tradisyonal,
Opo.
Yun mga, yung mga tradisyonal na mga, ano ng mga sinauna pa, ng mga tao.
ano lang, na mga ano ng mga sinauna pa, ng mga tao. Pero sa ating panahon, sa ngayon, hindi naman totoo yun.
Pero sa ating panahon, Tulad nung
Sa ngayon, hindi naman totoo yun. Namatay yung asawa ko, bawal daw magwalis.
tulad nung
Namatay yung asawa ko, bawal daw magwalis.
basta walis ang mga bisita namin, naglilinis ako, nagwawalis. Sabi nung mga kamag-anak niya, bawal maligo.
Basta walis ang mga bisita namin, naglilinis ako, nagwawalis. Sabi ng mga kamag-anak niya, bawal maligo.
So, hindi naman ako naliligo kung saan nakaburol.
So, uwi ako sa sa punerarya pag nakaburol.
Hindi naman ako naliligo kung saan nakaburol. Uwi sa bahay, doon maligo.
Uwi ako sa sa punerarya pag nakaburol.
Kaya nagagalit sila sa akin, sabi, huwag ka mo naman turing manligo kasi patay yung asawa mo.
Uwi sa bahay, doon maligo. Kaya nagagalit sila sa akin, sabi, huwag ka mo naman turing manligo kasi patay yung asawa mo.
Sabi ko, tiya, isa lang ang patay. Kapag ako hindi naligo, parang dalawa na kaming amoy patay.
Sabi ko, tiya, isa lang ang patay. Kapag ako hindi naligo, parang dalawa na kaming amoy patay.
Sabi ko, kaya, ano po, depende sa paniniwala mo yun.
Sabi ko, kaya, ano po, depende sa paniniwala mo yun.
Pero ako di ako naniniwala. Kung anong pinaniniwalaan mo, kadalasan siyang nangyayari sa iyo.
Pero ako di ako naniniwala. Kung anong pinaniniwalaan mo, kadalasan siyang nangyayari sa iyo.
Di ba, biblical yun?
Opo.
Oh,
<chuckles>
Di ba?
<laughs> yun lang ang alam ko.
Biblical yun.
Opo.
Oh, yun lang.
Thank you po.
Welcome.